Fast talk tayo, kaibigan. Ready? Pasko pa ba o hindi na? Pwede pa bang bumati ng Merry Christmas sa mga kamag-anak or kakilala o hindi na? Ano sagot mo, kaibigan? Magandang araw sa iyo. Welcome dito sa Landas ng Pag-asa. Ako muli si Adrian Bondoc. Ngayon ay Lunes, pagkatapos ng Linggo ng Epipanya. At sa ating liturhiya, ang Linggo ng Epipanya ay nakapaloob pa rin sa panahon ng Kapaskuhan. So, Pasko pa po. Pwede pa tayong humabol ng greetings. Babati pa ako sa inyo. Merry Christmas! At sa ating liturhiya din, ang pagtatapos ng panahon ng Pasko ay mangyayari sa kapistahan ng pagbibinyag ni Kristo. Mangyayari po yan sa darating na linggo. Itong linggong ito ay minsan tinatawag din siyang Epiphany Week, Linggo ng Epipanya. Tandaan, kaibigan, na ang Epipanya, ang ibig sabihin ay pagpapakita or pagpapakilala or pagpapahayag. Kahapon ay Linggo ng Epipanya, ipinahayag, ipinakita or, or ipinakilala si Jesus sa tatlong haring mago. Sa darating na linggo, kapistahan ng pagbibinyag ni Kristo, ipinahayag, ipinakilala, ipinakita si Kristo ng Diyos Ama mismo sa kanyang pagbibinyag. Kaibigan, sa aking pagnililay sa ating uh, mabuting balita sa araw na ito mula kay San Mateo, naisip ko, tama, Epipanya pa rin ang maituturing ang ebanghelyo natin sa araw na ito. Ipinahayag, ipinakita, ipinakilala ni Kristo ah, hindi lang ang kanyang sarili, kundi ang kaharian ng Diyos. Mababasa natin sa ating ebanghelyo na nagsimula na ang pampublikong ministeryo ni Jesus. At dito, ipinapahayag na niya, ipinapakita, ipinapakilala na niya ang kaharian ng Diyos sa mga tao. At ginawa niya ito sa dalawang pamamaraan. Una, salita. Siya'y nangaral. Wika nga niya sa kanyang pangangaral, magsisi, talikdan ng kasalanan at sumampalataya sa Diyos. Siya'y nangaral. Unang paraan. Pangalawang paraan ng kanyang pagpapahayag, pagpapakita Or pagpapakilala sa kaharian ng Diyos ay gawa, kilos. Pansin natin siya ay naglakbay mula sa isang lugar papunta sa isang lugar para mangaral. Hindi lang yon, siya rin ay nagpagaling ng maraming may sakit. Nagpagaling ng maraming klase ng sakit. Kaibigan, yan ang Epipanya sa pamamaraan ni Jesus. Salita at gawa. Sa bagong taon na twenty twenty-five, anim na araw pa lang po ang bagong taon, ang challenge ko sa marahil sa iyo, kaibigan, is paano mo ipapakilala, ipapakita, o ipapahayag ang Diyos, si Kristo, sa buhay mo, sa mga nakapaligid sa iyo. Tanungin mo ang sarili mo sa iyong pagninilay at pagdarasal, anong pwede kong gawin? At dapat, kaibigan, dalawa ha? Salita at gawa. Hindi pwedeng puro salita lang at walang gawa. Hindi rin naman pwedeng puro gawa lang at walang salita. Anong pwede nating gawin? Salita at gawa para ipakilala natin, ipakita natin, ipahayag natin si Kristo sa buhay natin, sa mga nakapaligid sa atin. At sa iyong pagdadasal, hingin mo ang pagbabasbas ng Diyos para gabayan ka sa iyong pagninilay uh, at pagdedesisyon. Maraming salamat, kaibigan, sa iyong pakikinig at uh, naway uh, na-bless ka ng simpleng pagninilay kong ito. Kung ikaw ay na-bless, uh, paki-share ang video ito sa iyong mga kamag-anak o kakilala at paki-like na rin po ang aming Facebook page, Pathways of Hope. Muli, Happy New Year! God bless you!